Liwanag at kapayapaan ang maghari sa lahat at bawat isa ngayon at magpakailanman. Kung mayroong sisidlan na hawak-hawak ang aking mga minamahal na kapatid, at sa sidlang iyon, naroon ang mga pagkakamali at pagkakasala. Naroon nga ang mga sukat, may munti, may katamtaman, may malaki. Iba't ibang sukat ang nasa sidlang iyan. At kung kayo nga ay nakaiipon na ng iba't ibang uri ng mga pagkakamali at pagkakasala, paano nga ba ihihingi ng kapatawaran sa isang Diyos na makapangyarihan? Ito baga ay iipunin muna ninyo at pupunuin ang mga sisidlan na iyan upang sa gayon, sa takdang panahon ay doon kayo hihingi ng kapatawaran o sa bawat pagkakamali o pagkakasala na inyong magawa, ay naroon at maniniklop tuhod kayo at hihingi ng kahabagan at awa sa isang Diyos na makapangyarihan. Mga minamahal na kapatid, kayo nga ay hindi na mga mangmang upang sa paghingi ng tawad sa kaitaasan, kayo ay maghihintay pa ng mga sandali sa bawat pagkakasala na inyong ginawa. Naroon nga mayroong liwanag sa tao kung saan ang pagsisisi sa bawat pagkakasalang kanyang nagawa. Sapagkat ang tao na nariyan pa sa katawang laman, naroon ang kabalasikan, naroon ang kataasan, naroon ang pagiging agresibo. Kung kaya nga, sa isang saglit, nakapagbibitaw ng masakit na pananalita, nakapag-iisip ng hindi karapat-dapat sa kanyang kapwa, ito baga ay matatawag niyong maliliit na mga pagkakasala. Hindi nga, mga minamahal na kapatid, sapagkat sa talsik ng inyong pag-isip, naroon ang isang kapangyarihan na maisasapo niyo sa inyong mga minamahal na kapatid. At sa bawat pananalita na manggagaling sa inyong mga labi ay isang napakatalas na tabak na nakasusugat sa inyong kapwa. At naroon nga sa inyong sarili, mawiwika ninyo, na kayo ay nabigla at naroon ang liwanag ng pag-iisip at pagsisisi, sapagkat ang isang mag-aral ay naroon nga ang pagiging sensitibo sa mga bagay na kanyang nagawa. Sa bawat pagkilos ng inyong mga kaisipan, sa bawat mga pananalita na mamumutawi sa inyong mga labi, sa bawat pagkilos ng mga kamay na iyan at sa bawat paghakbang ng mga paang iyan, naroon ang paggawa kung saan sa liwanag nga ba o sa kadiliman ang bawat paggalaw ng mga bahaging iyan ng inyong mga katawan. Mga minamahal na kapatid, mahabang panahon na ang inyong pakikipag-aral. At sa pakikipag-aral na iyan, nawa ang mga sisidlan na iyan na naroon at naipunan ninyo na, ay alisin ninyo ng tuluyan. Ipaagos ninyo sa daloy ng tubig upang sa gayon, ang isang tunay na mag-aral ay makita nga sa inyong mga gawa at ang pagsisisi ay hindi lamang mamumutawi sa inyong mga labi, kung hindi ang pagsisisi ay taos sa inyong mga puso at makikita sa inyong mga paggawa, sa paggawa kung saan naroon inyong muling lilinisin ang inyong mga dinaraanan na naroon nakapag-iwan kayo ng mga tinik, at sa mga pananalita na inyong mga nabitiwan, naroon ang paggawa na kung saan ang tunay na liwanag ay inyong maibibigay sa pamamagitan ng kababaang loob, sa pamamagitan ng pananalangin na taimtim at hindi nga pananalangin na kinakailangan pang mamutawi sa inyong mga labi na bibigkasin niyo sa inyong kapwa na kayo ay nanalangin, kundi isang panalangin na sa kalihiman ng inyong puso ay naroon ang kawagasan. Sa panahong ito ay kinakailangan nga ang mahigpit na pananalangin, aking mga minamahal na kapatid. Ang kaliwanagan ng kaisipan, ang paggawa ng may kahinahunan, at ang pag-iisip nga na lagi na'y naroon ang pagtitimpi, karugtong ng mga damdaming iyan na lagi na'y naroon ang pag-iinit at pagsinduyo. Mga minamahal na kapatid, Sa panahon ng kainitan, maging kalamigan nawa kayo sa inyong kapaligiran. At sa panahon ng kadiliman, mayroon nawang liwanag na bagamat aandap-andap ay makita sa inyong mga pagkatao. At sa panahon na naroon ang lakas ng hangin at ang pagyanig ng lupa, ay nariyan ang inyong mga kamay na lagi na'y handang tumulong. Hanggang dito ako. At muli, ang liwanag at ang kapayapaan ang aking iniiwan sa lahat at bawat isa, ngayon at magpakailanman. Paalam, ang inyong kapatid sa isang pag-aral, Propeta Daniel. Paalam.